Sa isa sa mga pinakamasakit na sandali ng pagpapako sa krus habang si Jesus ay nakabitin sa matinding sakit, pagod at paghihirap sa krus, ipinahayag niya ang isang simpleng pangangailangan ng tao. Ako ay nauuhaw, ngunit ang kanyang kahilingan ay sinalubong ng malupit na tugon. Isang sundalong Romano ang kumuha ng espongha na ibinabad ito sa suka, at gamit ang isang patpat ay itinaas ito sa labi ni Jesus. Ininom ni Jesus ang suka at pagkatapos ay idineklara ito ay natapos. Sa mismong sandaling iyon, namatay si Jesus sa krus at ibinigay ang kanyang espiritu. Ang pangyayaring ito ay nagtataglay ng malalim na simbolismo at malupit na kabalintunaan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ito ay ipinropesiya bago pa siya mamatay? Ang pinakanakakagulat ay lumitaw ang hula na isinulat ng mas maaga ng David sa awit 69, nilagyan nila ng apdo ang aking pagkain at binigyan ako ng suka para sa aking pagkauhaw. Ang linyang ito na nakasulat sa mga siglo bago ang pagpapako kay Kristo ay ang dramatikong propeta ng kung ano ang mangyayari bago mamatay si Jesus. Sa panahon ng pagpapako sa krus, siya ay sumisigaw para sa tubig, pagpapakita ng kanyang kahinaan at pagdurusa ng tao bilang tugon sa kanyang uhaw na suka ay inialok sa kanya. Ang isang detalye na hindi lamang literal na tumutupad sa hula ni David, ngunit nagdadala din ng malalim na simbolismo. Ang suka na maasim at mapait ay nagiging simbolo ng matinding pagdurusa na tinitiis ni Jesus hindi lamang sa pisikal, kundi sa mas malawak na kahulugan ng dala, ang bigat ng kasalanan at ang pagtanggi ng mundo. Ang propesiya ay nagsasabi sa atin na si Jesus ay mamamatay pagkatapos lamang tanggapin ang kapaitan ng sangkatauhan, at ito ang nangyari nang uminom siya ng suka ni Jesus na ang misyon ay mag-alok ng kaligtasan, pag-ibig at pagtubos na natatanggap bilang kapalit ng pagdurusa ng pangungutya at inuming sumasagisag sa pait ng karanasan ng tao. Ito ay malalim na naglalarawan ng pagkakaiba sa pagitan ng alok ng banal na biyaya at ng tugon ng sangkatauhan. Ang pagkilos ng pagbibigay sa kanya ng suka ay sumasaklaw sa tugon ng mundo sa kanyang alok na kaligtasan, isang halo ng kawalang interes na hindi pagkakaunawaan at pagtanggi. Ang ilan ay nag-iisip na ang sundalo ay naglalayong ipahiya si Jesus sa Nazarite na alay sa kanya sa pamamagitan ng pagsumpa sa Nazarite. Isang espesyal na pagtatalaga sa Diyos na nagbabawal sa pag-inom ng mga derivatives ng ubas tulad ng suka.
Ang Nazarite vow ay isa pa pagpapakita ng malalim kahalagahan ng suka sa Bibliya. Ngunit makikita natin ito mamaya, may isa pang sandali bago ang pagpapako sa krus nang ang suka na hinaluan ng mira ay inialay, ngunit tinanggihan ito ni Jesus. Dinala nila si Jesus sa lugar na tinatawag na Golgotha, na ang ibig sabihin ay lugar ng iyong bungo. Tapos inalok siya ng panalo na may halong myrrh, pero hindi niya kinuha at ipinako nila sa krus. Tinanggihan ni Jesus ang alak na hinaluan ng myrrh na isang narcotic upang mapagaan ang sakit sa simula ng kanyang pagpapako sa krus, ay hindi niya ito tinanggap sa oras na iyon. Mula noon, hindi pa niya natutupad ang propesiya ng mga banal na kasulatan sa pamamagitan ng ganap na pagtanggap sa pagdurusa. Kaya makalipas ang ilang sandali, tinanggap ang suka bago mamatay. Ngayon ay nakita natin na ang suka sa kaso ni Jesus ay sumisimbolo sa mapait na pagtanggi sa sangkatauhan tungo sa kaligtasan, ngunit hindi lang ito dahil may mas makapangyarihang kahulugan ng suka. Ang mga banal na kasulatan sa mga kawikaan ay may mga kagiliw-giliw na interpretasyon, tulad ng isang nag-aalis ng damit sa malamig na araw o tulad ng suka na ibinuhos sa isang sugat ay ang isa na umaawit ng mga kanta sa isang mabigat na puso. Ang talatang ito ay gumagamit ng suka bilang isang metapora upang ilarawan kung gaano hindi nararapat na kumanta ng mga kanta sa isang mabigat na puso. Tulad ng suka na nakikipag-ugnayan sa sodium carbonate, tulad ng suka na tumutugon sa carbonate, nagiging sanhi ng isang mabula na reaksyon. Sa pagkanta, masayahin sa isang taong malungkot ay maaaring maging kontraproduktibo at nakakainis. Dito ang suka ay sumisimbolo sa isang nakakainis na reaksyon, ngunit ito rin ay sumisimbolo sa hindi pagkakatugma at hindi pagkakatugma din sa ibang lugar. Ang mga salawikain ay makikita natin ang mga sumusunod bilang suka sa ngipin at usok sa mata. Gayon din ang mga tamad, ang mga muling nagpapadala sa kanila sa salawikain, na ito ay ang suka ay ginagamit upang kumatawan sa isang bagay na nakakainis, at hindi kanais-nais ito ay sumisimbolo ng pagkabigo at hindi na naidudulot ng tamad sa mga umaasa sa kanyang trabaho. Kung ano ang pagkakapareho ng dalawang talatang ito ay ang metapora ng mapait na sensasyon at karanasan sa buhay ng tao, kung paano ang mga kilos ng mga tao, tulad ng sundalong nag-alok ng suka kay Jesus, ay may tama dito sa krus, kung saan ang rebelasyon ay may malaking epekto sa krus.
Isang malalim na pagmumuni-muni ay pinatunog ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta, at isang malaking bituin na nagliliyab na parang tanglaw ang nahulog mula sa langit. Sa ikatlong bahagi ng mga ilog at sa mga bukal ng tubig, ang pangalan ng bituin ay wormwood o mapait. Ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging mapait at maraming tao ang namatay mula sa tubig na naging mapait sa mga kaganapan sa Apokalipsis. Ang bituin na ito na tinatawag ding mapait ay inilarawan na pumapatay ng maraming tao sa pamamagitan ng pagpapait ng tubig ng maraming tao. Ang namamatay tulad ng pagkamatay ni Jesus nang uminom siya ng suka mula sa sundalong Romano. Bagaman hindi binanggit ang salitang suka na nagiging mapait ang tubig ay itinuturing na kasing kahulugan ng suka parehong wormwood, at suka ay sumisimbolo sa kapaitan sa kaso ng kamatayan, pagkawasak na sumasalamin sa mga kahihinatnan ng kasalanan at kasamaan sa mundo. Kung kaya't kapwa ang suka at mapait ay bahagi ng isang proseso ng malalim na espiritual na paglilinis at pagpapanibago, ang suka na inialay kay Jesus ay sumisimbolo sa kapaitan ng pagdurusa ng tao at ang halaga ng pagtubos kung saan tinanggap ni Jesus na pasanin at bayaran ang mga kasalanan ng sangkatauhan. Gayunpaman, mula sa isang makasaysayang pananaw, ang suka ay ginamit din para sa mga praktikal na dahilan na maaaring magmungkahi ng isang hindi gaanong malupit na intensyon na suka. Ang suka ay isang karaniwang inumin sa mga sundalong Romano na kilala bilang Paska, isang inuming tubig na hinaluan ng suka. Ang Paska ay pinahahalagahan para sa kakayahang linisin ang tubig at gawin itong mas ligtas na inumin, at para na rin sa nakakapreskong epekto nito, na kapaki-pakinabang sa mainit na klima at sa mahabang panahon ng pisikal na pagsusumikap. Saka ang suka ay may antibacterial properties at ginamit sa paglilinis at disimpektahin ang mga sugat na maaaring isaalang-alang ng sundalo na nag-alok ng espongha na binasa ng suka kay Jesus. Posibleng ang suka ay inihandog kay Jesus hindi lamang bilang isang panunuya, kundi bilang isang panimulang anyo ng lunas o paglilinis ng kanyang mga sugat. Kung isasaalang-alang ang matinding paghagupit at sugat na dinanas ni Jesus, bago ang isang sa panahon ng pagpapako sa krus, ang suka ay maaaring ilapat sa layuning linisin ang mga sugat na ito o hindi bababa sa pagbibigay ng kaunting ginhawa. Sa konteksto ng napakalimitadong medikal na pagsasanay noong panahong iyon, Kaya bagaman ang tradisyonal na pananaw ay ang pag-aalay ng suka sa krus ay isang pagkilos ng pangungutya at kahihiyan na pagrepaso sa mga gawaing medikal ng Roma na nagmumungkahi ng higit na pagtutuon sa mga gawaing medikal ng Roma. Hindi nito isinasantabi ang malalim at masakit na simbolismo ng kilos, ngunit nagdaragdag ng patong ng pagiging komplikado sa ating pag-unawa sa mga makasaysayang kaganapan ng pagpapako sa krus na sumasalamin sa kapwa. Ang kalupitan ng panahon at ang maraming dimensyon ng pagdurusa at sakripisyo ni Jesus. Sa video na ito ay malalim naming tinutuklasan ang simbolismo at makasaysayang mga pangyayari ng suka at ang sandaling inalok si Jesus ng suka sa panahon ng kanyang pagpapako sa krus, habang ayon sa kaugalian, ang pagkilos na ito ay binibigyang kahulugan bilang isa sa pangungutya. Mga katangian ng suka. Bukod pa rito ay nakita natin kung paano tinupad ng gawaing ito ang hula sa Biblia at sinasagisag ang kapaitan ng sakripisyong ginawa ni Jesus. Ang kilos na ito, kung ipaliwanag man bilang malupit o mahabagin, ay naglalarawan ng masalimuot na interaksyon sa pagitan ng kultura ng kasaysayan at espiritualidad na nagpapakilala sa mga ulat sa Biblia. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtingin sa ibayo pa upang maunawaan ang maraming patong ng kahulugan na maaaring magkakasamang umiral sa isang gawa. Naniniwala ka ba sa pag-aalok ng ang suka ay isang gawa ng disguised compassion o simpleng isa pang anyo ng kahihiyan kung paano magbabago ang iyong pang-unawa sa sandaling ito? Kung isasaalang-alang namin ang karaniwang paggamit ng suka ng mga Romano, ay nagbabahagi ng iyong mga saloobin sa mga komento at hayaan kaming sumali dito, pagninilay-nilay sa isa sa mga pinaka-nakakaantig na pangyayari sa kasaysayan ng tao at banal. Kung nakita mong nakakaintriga ang paggalugad ng kahulugan at konteksto ng suka sa buhay ni Jesus, inaanyayahan kitang magpatuloy sa akin sa pamamagitan ng pagsuporta sa aking channel, mag-like and subscription upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Muli, salamat.